Ayan oh. Dito na sila oh. Oh. Tara. Ano nito? Ayan ang bisita oh. Ayan oh, si Manoy Kanoy oh. Inggit kay Elena. <laughs> Nandito sa akin oh. Kumakain sila, may baon pa oh. Nagpaluto, tapos may baon pala oh. May baon. Ayun yung alaga nila oh. Saan? Ayun. <laughs> Ligo ka na, ligo ka na. Mas papalayo tayo ng palayo, palinaw ng palinaw. Wala nang tao dun binda eh. Ayan oh. Bawal ang taga-syudad. <laughs> Taga rito lang ang pwede. Ayan. Umulan kahapon kaya medyo linaw pa rin ang tubig oh, kahit umulan na. Linaw dyan oh.
Saan ka mapupunta, Papa? Sakit ah.
Na ano ka, na sugat. Ayan, sarap. Nagsanga ngayon, naghati yung ilog. Malalim yan. <laughs> Kaya ganyan yan. Hindi ko ano, malalim yan.
Apply ba yan? Wala na. Napuno na yan. Wala na kasi dito may a-apply.
Ay!
Napuno na. <laughs> Ayan oh. Oh. Doon ka, doon ka mag-ano. <laughs> Kala mo dyan. <laughs> Huwag ka may biro dyan. Malalim. Ano, maganda dyan ano. Ayan oh. Nagsanga na pala tong sapan ko rito. Madulas yung mga bato na. Ganda rito.
Naka, nakape sa'yo.
Hindi na ano lang yan. Ano?
Ayan, oh, gumaganda na rito.
Yan, ito yung
Ayan, malinaw. <clears throat> Magtampisaw. Ayan, susog tayo sa ilog. <laughs> Sama si Manoy Kanoy. Ayan, oh. Ayan.
Hanap kami ng ano. Bilis.
Naghahanap kami dito ng dilis raw, dilis. Ayan, oh. Ayan, oh. Linaw ng tubig, oh. Hindi kami pinapasok <laughs> sa ano. Paliliguan, hindi kami pinapasok, bawal pa. Dito na kami sa ilog. Ilog pa rin.
Ano ba yun doon? Malaking ano, malaking ilog.
Lalim. Ayan, oh, nasa ilalim ng ugat. <laughs> Nang, nanggugubat tayo. <laughs> Malayo pa yung isang dam eh. Dito nahulog yung cellphone ko yung isa eh.
Dito.
Doon sa dulo. <laughs> Nabasag eh. Nung nakaraan lang. Shot kami ng ano, siguro mga ilang piraso. Laglag. Ano, hanapin natin yung isang dam.
Hanap namin yung ano.
Tinatahak namin ang ilog.
Yung kubo ni, ano, Manileno.
Hinahanap namin yung kubo.
Nangihingi kami ng langis.
<laughs>
Pangpahid.
Ayan na, palalim na to. Kabundukan na to. Pag ganyan, malalim na, no? Malalim na siguro yan. Hala, nagputik na tayo.
Nandito na yung kabayo ni si Matar. Ayan.
Ah! Bayo!
<laughs> Ayan kabayo ni si Matar. Ayan oh.
Sakay ka, princess?
Oh. <laughs> Ayan oh, may mga kabayo. May mga kabayo na dito.
Dito pa tayo. Yung nanay ko.
Ayun. Ayun pa isang kabayo. Yan ang malaki. May, may ano ka pa. Ano yan? <laughs> Silver.
Silver ka pa.
<laughs>
Hindi na makagala.
Wala na, hindi ka na makakagala sa iba. Dito pwede. Gala-gala pag may time. Oh. May mga bulig. May daanan nga dyan. Bababain natin sila doon. May daan pala dyan sa ibabaw. Nasusog ang ilog. May hinahanap kami rito sa ilog na to.
Ang dami ano. May tilapia ba rito?
Meron. Ay.
Tilapia eh, yung ano.
May mga tilapia, no?
Ay,
Talangka. <laughs> Meron. Kaya lang pag araw na ganito din natin makikita nun. Ay pag ano.
sarap yung ginataan. Wala na rin mga kinakain.
Kagabi siguro maganda dito mag-ilaw.
Oo.
Ayan, ganda pala dito, puro bato. May puno pang malaki. Baka madulas ah. Tumba ka dyan. Ang ganda no. Dam, unang dam pa lang yan, unang dam. Malabo dahil ano. Ha?